Mapagpalang gabi sa inyong lahat, mga kasyokoy. At ito, unang pana natin, saging-saging kaagad, yun, sapul. Maganda agad ang sampul natin. At ito, pangalawang tagpo natin, pusit. Sapul ka, yun, tinamaan. Ayos, may pang-ulam na tayo. At ito naman, kanuping. Masarap prituhin, yun, sapul. Pakaprito sa sabawan, masarap ito. Oops, sa butas. Uy, surahan. Ayos, may pang-ihaw kaagad tayo. Ayun, sapul, gitik. Sentro yung gitikan niya sa may ulo. At ito, talagbago. Uy, dalawa. Asaan kayang patamaan ito? Yan, dito. Yun, sapul. Mayroon pang isa. Ayun, tinamaan din. Yun, at nakuha natin yung dalawa. Ang kagandahan dito at malalapad yung talagbago. Oops. Uy! Labahitabad. Ito ang labahitabad. May dilaw. Sapul ka. Ayun! Gitik! Sentro! Napakalapad nito. At ito naman, danggit. Yun! Sapul! Malalapad rin ang danggit. Yun, at meron pang isa. Uy, ang bilis, nakahalata. Yun. Mukhang nagtigil. Sapul ka ngayon. Pasiguruhin natin at malapad ang danggit. Yun! Tinamaan! Ayos, kwartang linaw na ito. Ang apat na piraso nito or lima, 1 kilo. Malalapad. At ito, punong. Masarap din itong ihaw. Ayun! Uy, punit! Yun! Uy, nakapunit na naman. Wasak na yung batok niya. Sapul ka na ngayon. Gitik ka. Yun! Ayos at nagitik, pero wasak yung batok niya.
Yun, talagbago. Yun, gitik. Iisa, walang kasama. At ito pa, talagbago uli. Ah, ito pala yung kasama. Yun! Medyo nakalayo lang ng kaunti. Yun, para sa nagitik. Nasaan pa kaya mga kasamahan nito? Ito, solid. Budlawan kung tawagin. Ayun, tinamaan. Uy, nakawala pa. Yun, sapul. Wasak yung tiyan, labas ang bituka. At ito, uy, nakapana si Bicol ng ano, rumpi. Ayos. Ayos yung napana ni Bicol na rumpi. Malaki. Mga 5 kiluhin ito. Matapang klase ito, buhay pa. At ito, balatan. Ayos, mababayaran na itong balatan na ito. 200. Uy, talagbago. Iisa. Nasaan kaya kasama nito? Yun, sapul. Baka medyo malayo lang kasama. Pero wala. Isa-isa lang siya. Uy, ano ito? Uy, kulambutan. Maliliit pang kulambutan ngayon. Alanganin pang kunin. Siguro mga kalahatian ng August, 1 kilo na ang isa nito. Pwede na. Ayan, maliliit pa. Mga kalahating kiluhin pa lang. Ayan, hindi ko siya papanain, sayang. Sana maglaki pa. Ayan, hanap na lang ulit tayo. Ay, ito, kanuping. Nasa butas. Yun, sapul, tinamaan. Sana makabalatan pa tayo sa parteng unahan. At ito, talagbago. Dalawa. Yun, sapul. Dalawa, magkatabi. Ayan, para sa atin nakuha. Ang talagbago, mara mag-asawa talaga yan. Asaan pa kaya ang mga kasama nito? Uy! Labahita! Labahita bad! Sapul ka ngayon! Ayun! Nagitik, sentro! Masarap gitikin ang malalaki.
At dito sa parteng buhangin. Oops! Ano ito? Uy, samaral! Kwartang linaw na ito. Samaral. Mahal na isda ito. Yun at nakuha natin. Masarap din sabawan ito. O kaya prito. Ito, talagbago uli. Ayun, gitik! Sentro yung tinik niya sa may parteng ulo. At ito, samaral uli, nasa butas. Masamaral itong lugar na ito ha. Yun, at nakuha natin. Ayos, kwartang linaw na ito. Nasaan pa kaya mga kasama nito samaral na ito? Ito, dalagang bukid. Ayun. Yun, sapul. Ito, mahal ito. 250 ang kilo nito. Ewan ko sa ibang lugar kung magkano ang kilo nito. Uy, balatan! Dalawa at may isda pa. Unahin ko muna itong isda. Ayun, sapul! Yun at nakuha natin yung isda. Yung balatan, nandun lang yun. Hindi yun maalis. At ito, talagbago uli. Ayun, sapul na naman. Dalawa, nandun pa isa. Sapul ka ngayon. Nasaan na yun? Nandun. Yun! Ayos, nakuha natin yung dalawa. At ito, timbungan. Ang timbungan, mahilig yan sa parteng buhangin. Yun, sapul. Timbungan or manitis. Manitis kung tawagin. Pwede rin timbungan. At nasaan pa kaya mga kasama nito? Ito, talagbago. Yun, sapul. Hindi ko na na-video itong isang talagbago at patakas. Ay, nakatakas na, ando na. Sayang pa. Ah, bilis. Uy, naghinto. Sapul ka ngayon. Pasiguruhin natin. Yun, sapul. Yun, at nakuha din natin.
At ito, kulambutan. Uy! Ano ito? May dinudukot. Oh, ayun, may kinuha. Ay, malaki na. Iulam ko na ito. Matesting ako mag-ulam, papanain ko. Yun, gitik. Yun, nagputi yung ulo niya. Lampas na ito 1 kilo. At ito, mahal na isda. Dalagang bukid. Pasiguruhin natin. Yun! Sapul! Ayos, kwartang linaw na ito. 250 ang kilo.
Yun, ayos man yung unang baltaw natin. Tig-isang puno man sa silo.
Balatan mo ito, Marlon.
Isa. Wala.
Yan guys, ayos man ang unang dive. Puno ang silo namin ni Kasyokoy. Dalawa lang kami nagsisid. Nakachamba pa tayo.
Yun, mga kasyokoy. Malipat tayo ng ibang bahura. Dito lang din sa malapit. Malawak itong bahurang ito. Kaunti lang ang dadasigan namin, diyan lang parte sa lugar na yan. Yun, hanggang dito lang muna ang ating upload. Sana madagdagan yung huli natin para makapambigas pa uli.